Hey guys, nagluluto ako ngayon ng tortang talong. Ayan po. <clears throat> Bali po, 4 na piraso ito. 3 itlog. Ganyan lang po. Madali lang po magluto ng tortang talong guys. Ayan. Simpleng-simple lang po guys. Magpainit po tayo ng mantika sa kawali. <clears throat> Yung mainit na mainit. Saka po natin iluto yung tortang talong. Bali, ang ginawa ko, nilaga ko muna yung talong. Tapos, ayan. Nagbati po ako ng 3 itlog. Tapos nilagyan ko ng katamtamang asin. At paminta. <clears throat> Ganun lang po magluto ng tortang talong guys. Simpleng-simple lang. Madali lang eh. Ayan, luto na guys. So, tingnan nyo. Diba? Ang ganda ng pagkakaluto guys. Ayan, tortang talong po yan. Bali, 4 na piraso. So, ilagay ko muna yung dalawa pa. Ayan guys. Yung dalawang pirasong tortang talong na titira. Ayan. Niluto ko na rin. Yan guys, saglit lang po. <clears throat> Madali lang po magluto ng talong guys. Ilaga nyo muna yung talong. Tapos ilahalo nyo yung itlog. Bat-batiin nyo yung itlog, lagyan nyo ng konting asin. Yan guys, oh, tignan nyo ang bilis. Ganyan lang po kasimple magluto ng tortang talong guys. Very easy. Bale, ito na po yung aking ulam sa hapunan. At siyempre, ulam ko po sa umagahan na rin. Bali, dalawang beses ko pong itong uulamin guys. Tignan nyo, nakatipid ako, di ba?
Ito yung niluto ko sa unang batch ng tortang talong. Tingnan nyo guys, ang ganda oh. Di ba? Konting mikos-mikos lang. Ganyan lang po magluto ng tortang talong. Ayan, babalik na rin natin ng kaunti. Ayan. Kailangan po guys na pag nagluto kayo ng tortang talong, painitin nyo mabuti yung mantika sa kawali, saka nyo ilagay yung tortang talong para maganda po ang pagkakaluto guys. Ganyan po ang aking sekreto sa pagluluto ng tortang talong. Ang bilis guys, oh, tignan nyo. Simpleng-simple guys, oh. Ang ganda ng pagkakaluto. Tapos ito na po yung aking hapunan. Yan guys, tignan nyo. Di ba? Simpleng-simpleng moves. Konting mikos-mikos lang. Ganyan lang guys ang magluto ng tortang talong. Simple lang po. Ito po ang aking menu kung paano ako magluto ng tortang talong guys. Okay guys, pag nagustuhan nyo ang aking video, please like, comment, share, and follow for more. Mua. Ayan guys, ito na. Ang bilis, di ba? Ganyan lang po kasimple. Simpleng rock, di ba? Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.